Kini panahon na boards, naghugas mi sa duha ka motor sa igsuon kay pagkagabi eh, mularga ko ngadtog Nasipit kay mo join ko sa usa ka event didto sa Surigao del Sur, Loop, Madrid. So first time na ho nga mo join og event kay ngana nga dako-dako nga event. Excited ko ani nga panahon na. So ag kining duha ka motor, labi na kining itom, haning gi washingan nya gibutangan og lubricant ang iyang kadena. Nya human na pud ni siya check up dito sa Tagbilaran sa mekaniko dito sa Honda Big Bike Tagbilaran, Bohol. O shout out ko sa mga mekaniko ug sa mga staff o crew diya sa Honda J Clarin Tagbilaran branch. Unya excited na ko ani nga time boards. So first time na mga mo join og event. So kini nga motora dili na nako dad-on ni kay three hundred c c ra ni. So okay ra man pud ni siya og kanang nailayo nga biyahe kay dili huwoy imong lawas, dili huwoy imong kamot. So pero dili ni naho, dili ni mao akong gidaa. Kay kaybaw ko nga adto sa Mindanao dagko kayo og mga kalsada. So karing itom akong gidaa kay kaybaw ko nga palaban gyud ni bahig dagan-dagan ning itomon kay one thousand c c mo ni, di gini pabiyahin. So kini time ah, didto nami sa uh, nidunggo nami sa Nasipit boards. Kining kauban nako nas kilid, si Sir Mike man siyang ngalan ani, og si uh, partner si Jumi Jam. Shout out nimo dol. Taga Dimiao na boards, uh, ni dak na dito sa Nasipit Port. Kay mugawas nami, kay mopadung nami mobiyahe padung ngadto sa Surigao ngadto sa Madrid. Mura og taas-taas pa dong biyahe gikan sa Nasipit boards padung ngadto Surigao, mga five to four hours depende sa dagan. So ano nga time pwede mi makagawas. So first time lagi na ko nga ni-apil og event. Uh, ngani man ni feelings boards nga moapil tag event nga kining Loop or Loop. Nice ba din sa paminaw boards. So gawas nami, naagi mi sa rampa ni sa light ferries nga barko. So kining lugar diri boards, may mga pasahero, oh. Mao ni pantalan sa Nasipit, Butuan. Mao ni siya dako-dako pud iyang ilang area didto nya. Nakasabayan ng mga, mga pasahero ngon man ang mga loopers kanang mga nang motor boards kauban ako na mga tuog Surigao. Grupo po ng uban ana. So daghan po may mga taga Bohol ni join sa event nga Loop de Madrid. Si Jumi Jamo. <laughs> Idol. <laughs> Sutoy po na yung motor bisag gamay, bili po ng motor ba kay palaban po. So na Port of Nasipit. O mo ni lang puerto dito pantalan. Nakurat ko ani kay nitiguang mulabang oh, pero si si Manong iyang giharangan ng gwardiya ang tao. So dapat jud paunhon unta dato to sila kay sila ang pedestrian, pero mali ko to. Sige lang.
Tao ra man ta magkamali. So padong na mi diri ngadto sa uh, in uh, kuan exit na ni didto sa Puerto. Abi na ko og dire-diretso na kay first time lagi na ako naka-join ingani. O na mo tahon pa man sa gwardiya ni kay mangayo sila papel ani. Ang papel nga ilang pangayoon boards katong uh, murag bill of lading siguro sa gikas Tagbilaran ug uh, ilang isure kung ikaw ba gyud ang tag-iya sa mao nga unit o sa mao nga motor. So mao ni kini nasa atong unahan to, apil po na adto po sila padong. So na ako gihatag nga papel nga bill of lading siguro ni. Gi-check ni Bossing. So legit nga gikuha ni siya, gikuha niya sa papel kay for unsa unsa ka purpose ato. So akong gisuksok ang papel kay aron mo hinay nagawas. So ani nga panahon na lami ko yung paminaw boards kay first time na naka-apak ani nga nasipit nga lugar, Butuan. So mo ni ilang gawas ng Puerto. Pag-abot dire na may akong kauban nga taga Mayana, napod iyang asawa nga nisakay niya. So gapaabot mi diri kay nauna mi gawas. Oo, nauna mi gawas kay lain ning wa pa tay asawa di ang gidaa kay sagasa ra ta lusot wa tay agdon nga katong akong amigo nga taga Mayana naa man siya asawa, so mura og dili sila magdali kay hibaw na ka basta mga baye hinay-hinay gyud na ila. So katong tas ang likod do si Jumijam na. Dol. <laughs> Andaw mo na imong G P S diha dola kay ani nga time boards wa ko G P S ani gasalig lagi ko aning tawanan sa akong likod. Kay wa ko'y kalibutan lagi og asa padung ang agion kay daghan ba mga kalsada-kalsada nga mga crossing. Wa ko G P S, ang lang diha nang sunada lang ko mo join og kinsay moadto didto mosunod-sunod ko ako nang una sige pwede ra man ko makagukod kay dako-dako mo makina ang motor. So may gani kay ni taga Dimiao si Idol to as likod. O ni sabot midaan nga kami ang mag-convoy, kami ang magsunod kauban tong uh, taga Mayana. So mo tong uh, si Michael, Mike, shout out nimo Mike, Michael Ada. Ah, pogi nga tao na. O siyo ka pa na, sailor na. Seafarers, seaman po siya bro. So ano nga tayo magpaabot mi ani kay paabot na mas Michael gawas kay aron magdungan lagi mi. So asan gitangtang ang helmet ni boss kay murag medyo nakabati na kog igang ba. Kay grabe kainit gyud di ay dinhi sa tuwas Pilipinas. So ang gitangtang gamay karon maka sud ang hangin samot na kini akong gisuot nga jacket. Nako, baga ni. So ako sa gitangtang bag, na po koy bag sa likod.
Wa man wa man koy top box board. So ani nga time mao ni taga Mayana si Michael Ada. Shout out nimo Mike. Nya kining nas motor yan ang asawa. So kini si Michael na po ni siya G P S. Oo. Uh, silang duha na G P S, ako may wa. Kumbaga Waze ba? Waze o Waze. So mao ni siya ang asawa, mao pa si Michael mao ni iyang motor, nang play top box sa likod. So wa sila problema og ni mga dala-dala kay nas box gibutang. Uy, niagi bachelor boards oh. Biyahe ko anto boards. Biyahe og asa dapita to. Mindanao ra gyapon area. O ni na si Michael nga mo sunod lang kami tulo. Mas maayo ang ilang pagbiyahe boards kay na sila mga top box na mga gamit nila na sa top box, top box gibutang likod. Ako wa kay wa ko top box boards, no, nang back bag lang ako sa likod, medyo madugay biyahe. Medyo murag binhod or huwoy sa likod, pero nawa ag binhod boards ani nga time kay first time na nga nga rin lugar ra. O kini nang labay boards apil na didto nang gimotor. First time na nga rin lugar ra nya dugay po ko ka drive og motor, so wa jud ko bati ag kakapoy ani kaluoy Ginoo. So ganahinay na migdagan boards, padung na ni ngadto Surigao ni. Mao ni ang lugar dito sa Nasipit. Nagsunod mi kay nagsaagad na po ko nila lagi kay na sila mga G P S. So mao ni ang ilang lugar dito sa Nasipit. Medyo nice ang lugar nila dito, nindot ang panahon, may mga lubi, pareha ra gyapon sa Bohol nga area. So dako lang ilang kalsada dito boards. Lapad lang kalsada, so lami ang paminaw. Ang gabrihan ni ang jacket ani boards kay aron makasud ang hangin kay init-init na ni mga panahon na. Bisag alas siyete pas buntag, medyo maka-feel na kog init. So mura og ni revolusyon ta gamay boss, ni hatag ta gamay throttle kay murag layo ni. Tanawa, oh. Nice kayo na lugar boss, ba? Oh. Pretty ka nice. Lain ni mak first time ta na ngadto sa kalugar boss kay ganahan ka. Tan-aw sa mga kilid sa ilang place ug unsa nga mga uh, porma sa ilang lugar, tanawa, oh. Daghan gyud yung mga coconut tree diha sa Mindanao boards. Mao gyud nay ang Mindanao usa na sila ka pinakamayaman nga mga lugar diri sa Pilipinas kung bahin sa mga kanang agriculture, di ba? So kini ka crossing na ni oh. Kung ako G P S ani boards, nga nga ko asa ko padung ani. Well, mangutana ta sa mga tao pero mas nindot jud tong G P S kay mosunod na mo sunod na ka kung sa kuan sa mapa sa ruta. Okay? O, mga nagtambay dito boss kauban na mo to pero lain to sila nga mga grupo pod. Depende ra na ninyo asa dayon ba mo, pahuway ba mo. Ani nga time dili mi stress kay ang event magsugod pa kaugma pa sa hapon. Oh, so hinay-hinay lang mi ani, di ba? Nindot kay lang lugar dito. Lapad ang kalsada, nice ang uh, panahon, nindot ang hangin. So Buntag nga sayo gigikan, so mura og di gyud ko magmahay sa akong pagbakasyon ngadto sa uh, Pilipinas diri sa atong lugar kay murag nabungbong gyud ko og motor-motor boards. Lugar ra medyo hagoro sa tanan lugar ra kay kung naa pa lang ko G P S boards, hagbay ra ko ni una nila nila. <laughs> Pero gaagad ra man ko mao nang uh, wa po'y angay og kusog kay uh, delikado na. Lisod ko aning tungura kay sirado ko sa zipper adto. So mao ni siya ang nasipit padung ngadto sa Butuan. four to five hours ang biyahe namo by uh, motorcycle. Pero di nimo mamalayan boards ang niabot na diay ka kay first time nimo pag lugar ha. Nadugay po ko ka-drive sa motor. Napakalami sa feelings boards nga nga na. Okay, salamat kayo. Mao ni siya ang among pag uh, biyahe dito. Naa pay mga daghang truck nga nilagbuan. O see, tanawa. Nice kayo nga lugar, nice ang kalsada, lapad, di ba? Pero anyway, di gyapon ka magkumpiyansa kay na mga iro mo labang, mga bata mo labang. So mao na giingon nga mag-drive kag motor.